Hello, mga kalodis, this is Cheryl Montipio, content creator and age of 14. So, subong gali guys, updi niyo ko maluto ta sang ginisa nga kapayas. So, ang ingredients ta gali subong nga gamiton, kapayas, asin, Magic Sarap, ahos, kag syempre, hindi na gid madula ang aton nga katumbal. Ay, ambot kung katumbal na kay kadako man sina. Pagkatapos ko gali idabok, ginbutang ko na ang amon nga kaldero. Ambot kung kaldero pa na, di wala man ko kabalo kung kaldero pa na. Dapat gali guys, painiton ta ang aton nga kaldero antes ta ibutang ang mantika. Pagkainit gali sa mantika guys, ibutang ta na ang aton ahos, papula-pulahon ta antes naton ibutang ang aton nga kapayas. Kung magpula na gali guys ang aton nga ahos, ilunod ta na ang aton nga kapayas. Syempre, para hindi mabatok, ilugay-lugayon naton ang aton nga kapayas. Kung sa pamatyagan nyo okay na, pwede nyo na itakluban. Syempre, hindi gid dapat madula ang aton nga sabaw kay amo gid ang gapanamit sang aton nga luto. Tan-awon ta dayon ang aton luto kung pwede na bala naton ibutngan ini sang tubig. Syempre, kay hindi pa man naton pwede mabutngan tubig, mikos-mikoson ta na danay. Samtang nagamikos-mikos ako sa kapayas, nakatan-aw ako sang langit, kanami sang view galing kainit. Nalingaw gali ako sang tan-aw sang view, nalipat ko gali sang akon niluto kay basi nabatok na. Sa tan-aw sang view, ginbutngan ta na gali tubig ang aton nga niluluto para mapabukalan ta na kag para maghumok na. Tapos aton ini nga takluban, hulaton ta na magbukal. Aton na gali ini ibuksan ang aton niluto kag tan-awon kung humok na. Humok na gali ang aton niluto, ibutngan ta na sang asin. Syempre, hindi man dapat madula ang aton nga katumbal. Katapos naton ilunod ang katumbal, butngan ta na gali sang Magic Sarap. Pagkatapos ito gali guys, aton naman imikos-mikos para magsamo ang aton panakot nga ginbutang. Pero giluto na ang aton nga utan, aton na gali ibag-iton kag makaon na kita. Pagkatapos na gali aton na tilawan ang aton niluto, syempre matilaw gid ta, halang man hindi ta magtilaw kay kita man nagluto. Amo lang na gali subong, bye-bye.